Dito kayo natutulog?
Sir.
Paano pag umulan? Di ba kayo mababasa dito?
Aman, sir.
Malayo sila sa palengke, malayo sila sa paaralan. Kaya hirap po silang kausapin, ultimo mga bata. Ay, ano to? Nganga.
Oo, sir.
Anong ulam nyo ngayong tanghalian?
Saray awan, sir.
Ha?
Saray awan mo ka.
Sira awan. Awan ti sira tayo.
Sir.
Ha?
Agmikat, sir.
Inuubo?
Mm.
Pwede ba tumuloy sa bahay nyo?
Mm, sir.
Oo. Dito kayo nakatira.
Oo, sir.
Hindi kayo natatakot pag baka malaglag yung mga anak mo dito?
Hindi naman, sir.
Hindi naman.
Oo, sir.
Pero buti walang nalaglag dyan.
Wala, sir.
Wala?
Mm.
Hmm. Mag-iingat kayo ha.
Oo, sir.
Nakakatakot eh. No? Pero nililinis nyo rin naman dyan.
Mm.
Oh, galing, no? Pero mag-iingat kayo mga kababayan. Tignan nyo yung tirahan nila. Dito sila sa gilid ng... No, ang lalim dun sa pababa eh. Pero alam ko napapasok nyo yung mga yan, no? Pupunta kayo dyan?
Oo, sir. Diyan sir.
Wala mga ahas dyan?
Wala, sir.
Wala.
Mm.
Hindi, nakakatakot dyan eh. No? Bayawak. Marami.
Oo, sir.
Meron.
Yan, sir.
Di yan, marami bayawak.
Oo.
Oh. Pero sa atin, mga hindi sanay, natatakot tayo. Pero sila, sanay na sila mga kababayan. Diyan nga sila naghahabulan eh, di ba? Try nga natin, Jesse.
Hindi ko kaya yan, Dads.
Ha?
Hindi ko kaya yan.
Kaya nila eh.
Baka di, baka di ako makauwi ng walang pasa.
Laki-laki mo eh. Halika, halika. Itulak kita doon. <laughs> No? Nakakatakot. Tingnan nyo yung saingan nila, dito lang.
Oo, sir.
Dito lang.
Oo, sir.
No? Ang galing. <laughs> Pero nakakabilib, oh. Tabla. Good lumber. No? Samantalang sa atin, hindi tayo basta-basta makapag-provide ng mga ganito. Sila, good lumber talaga. No? Ayan, isa ring uh, kapatid natin na ita, may ubo. Inuubo si ate.
Sir?
Inaubo ka po.
Yun, sir.
Kailan pa yung ubo mo?
Ada masurok nga makabulan man, sir.
Mahigit isang buwan na.
Yun, sir.
Hindi ka nagpa-check up.
Aman, sir.
Ha?
Aman, sir.
Ah, wala.
Aman, sir.
Ah, meron.
Mm.
Nagpa-check up na.
Yun, sir.
Ano sabi ng doktor?
Nagtupay lang no bigat dijay parnot no bigat, sir.
Hindi ka marunong magtagalog, te.
Hindi, sir.
Hindi. Hmm. May gamot ka naman.
Dito lang, sir, tin tiddakan na agas ko, sir.
Anyata.
Isu tumtumarik ka no pa.
Amoxicillin.
Mm.
Okay ba to? Para sa ubo?
Asawa mo nagbibilad ng mais.
Yun, sir.
Yun ang trabaho niya.
Oo, sir.
Tapos ikaw, dito sa bahay.
Wala.
Dito kayo natutulog?
Yun, sir.
Paano pag umulan? Di ba kayo mababasa dito?
Naman, sir.
Hindi naman.
Amami lang, sir.
Kasi butas-butas mga kababayan. No? Pero matibay. Maganda dito, Mara.
Na, napa na estimar namin, sir.
Ha? Pero matagal na kayo nakatira dito.
Oo, sir.
Ito lang yung kusina nyo.
Oo, sir.
Ito yung problema dito mga kababayan, no? Pag nagkasakit sila, hirap sila sa ano, sa ospital. Check up, check up lang. Pero ayon kay ate, isang buwan na po masulok. Masulok.
Oo, sir.
Masulok isang buwan yung sakit ni ate na <clears throat> amoxicillin lang yung hawak niya. No? Ikaw ate, ilang taon ka na? Ha? Ilang taon na yung anak mo?
Nine na dayton, sir.
Nine na. Ito,
Talunan, sir.
siya yung bunso. Mabuti, tatlo lang. Pero bata pa, ilang taon? Ikaw po?
twenty-four, sir.
twenty-four pa lang, maaga nag-asawa, ano? So, nine. Ilang taon ka nung nag-asawa, ate?
fifteen lang, sir.
Ah, fifteen, may anak, nagkaanak ka na. Ay, yung asawa mo, ilang taon na?
twenty-two na, sir.
Ngayon. Mga bata pa sila. Ano, ito, yun yung ano talaga nila dito, mga kababayan.
eleven years old pa lang.
Ha?
eleven pa lang kasi nine na yung panganay nila eh. Yung nag-asawa.
Oh, kung nine, eleven. Ah, bata pa. Anong taon ka nung nabuntis ka?
fifteen sa J J di, sir.
fifteen?
Mm-hmm.
fifteen years old ka nung nagkaroon. Pero ilang taon ka? twenty-four?
twenty-four, J J nakakabit eh, kasi malawd, sir.
Pero siya, nine. fifteen,
Gayat, dugo mo. Tama.
ten na siya.
Dami namin J J record na J hospital ay eskwela, sir.
Ilang taon siya sa record na eskwela? nine.
Walo. Walo. Nine nga.
Hmm. Anong grade na po ba siya?
Grade one na, sir.
Ah, grade one. Tapos nine.
Sir.
nine minus twenty-four? Ha? O, tama yung sinabi niya. fifteen siya nag-, nanganak. Tama naman yung nanay. So, yun mga kababayan, pasensya na po, inuusisa at wag mo, wag ho sana kayong magtaka, talagang ganun po talaga dito. Ah, hirap talaga. Ito yung pinakapangunahing uh, number one na mahirap sa mga kapatid nating Aeta, lalo na rito sa laylayan, sa bundok. Malayo sila sa lahat. Ospital, Malayo sila sa palengke, malayo sila sa paaralan. Kaya hirap po silang kausapin. Ultimo mga bata, takot po sila. Kumbaga, pag hindi nakadikit sa mga magulang, hindi mo halos makakausap, no? Pati si nanay, hindi niya halos alam yung edad ng kanyang anak. Ate, huwag mong mamasamain na pag-aral ka rin. Hindi na.
Eh, grade one lang di sir.
Hindi, ikaw po. A grade one lang. Nasaan ang magulang mo po?
Dada jelo yun sir.
Nasa taas.
Mm.
Hmm, tatay mo?
Da, natayan sir.
Ay, namatay na po. Ilang taon nung namatay ang tatay mo?
Damay sa tawin nan sir.
Hmm?
Natayan.
Hindi, ilang taon yung tatay mo nung namatay siya? Kasi curious lang po ako mga kababayan kung anong average namamatay yung kanilang mga lahi ba? Kasi nagku-curious ako mga kababayan. Malayo sa ospital, malayo sa lahat. Parang nabubuhay sila sa pangangaso, mga bunga, bungang kahoy, at kung may mag-uupa sa kanila mga kababayan. Kaya talagang hirap. No?
Yun sir.
So, <coughs> nubo na rin ako. <coughs> Ate, may pera ka ba dyan?
Wala sir.
Kahit piso?
<laughs> Oo sir. Oo.
Wala. Paano yan? Paano ka magkakapera? Ay, ano to? Nganga.
Oo sir.
Hmm. Nagnganganga rin ikaw.
Oo sir.
Paano yan? Kailan ka magkakaroon ng pera?
Sir?
Kailan ka magkakaroon ng pera pag dumating yung asawa?
Oo sir.
Magkano ang iuuwiing pera ng asawa mo?
three fifty lang sir.
three hundred fifty. So, yun ang ibabudget mo naman dito.
Oo sir.
Bili ng bigas.
Mm. At sa kape, yung bagoong at asin.
Ah, bibili ka ng bagoong asin, kape.
Oo sir. Amin nga mausar ta ulit di ba yun sir?
Ah, lahat ng mausar. Hmm. Pero ngayon, anong ulam nyo ngayong tanghalian?
Pasaray awan sir.
Ha?
Pasaray awan wa.
Sira awan.
Oo.
Awan ti sira tayo. Ay, paanong ulam nyo? Anong uulamin nyo ngayon kung wala?
Si dadalata bagoong kat kada asinin ah sir no.
Ah, bagoong tsaka asin na lang ulamin.
Mm.
Okay lang ba ng ganon?
Wen sir, sulat lang to kaninda no wa.
Ka uulamin ng dalawa, yun na? Eh ikaw, ano ulamin mo?
Kastami lang kanya sir.
Hmm?
Kastami lang no wa.
Ay, yun na rin yun, bagoong na rin.
Awan no awan masida.
Ah, walang ulam.
Mm.
Lagi bang ganon, walang ulam?
Gamit na sir no mapangkalbirog di tabantay no wa.
Mm-mm. Ah, sabi niya meron pagka ano, pag may pera.
Gulay. Mm.
Gulay.
Yun sir.
Mm. Gaano nga ba kahirap ang buhay dito, ate?
Sir.
Gaano kahirap yung buhay dito?
Gusto lang, sir.
Hmm?
Ano yun ka na?
Madalas ganon, madalas lang.
Mm.
Paano pag bagyo, hindi makapagtrabaho yung asawa mo?
Aan, sir, no ka.
Wala.
Yun, sir. No, bagyo, sir, in kami jay barihol no ka, sir.
Ah, pupunta kayo ng barrio hall.
Mm, sir.
Pagkatapos ng bagyo, balik kayo dito.
Mm.
Saan kayo kumukuha ng tubig ninyo?
Diyan sa baba, sir.
Sa ilog.
Mm.
Hakutin papunta rito.
Yun, sir.
Okay. Si ate, magpa-check up ka ulit, ha?
Oo, sir.
Kasi kung isang buwan na yung ubo, mahirap, no?
Yun, sir.
Ano ba nararamdaman mo? Ubo lang.
Ubo lang, sir.
Hmm. Wala ba kayong iniinom ng mga herbal-herbal? Kasi alam ko yung mga kagaya ninyo, marami silang herbal na alam eh.
Wala, sir.
Wala?
Mm. Yung lang tubig pa, sir.
Kahapon may pera naman.
Mm.
Bigas, may bigas pa kayo?
Ito lang, sir. Bagas na eh.
Tingin. Ay, meron pa naman mga...
Isu, ginatang ni idi ko, sir.
Ilang kilo binili mo?
Du- Dua salop lang, sir.
Dalawang kilo. Magkano per kilo bili nyo ngayon?
Pasara eighty, sir.
eighty pesos?
Mm. Dasang gasot no ka. Kita paggatangan mo.
Sa nagasot, dalawang kilo.
Mm.
Oo, fifty pesos per kilo. Huh? Sige, bibigyan kita ng ano ate, uh, pera mo ha, para may pambili ka ng ano, pambili ka ng gamot. Mga kababayan, kasi lahat ng bahay na mapupuntahan namin dito, talagang hinahati-hati ko yung bigay natin pera para lahat sila mabahagian. Lahat po sila mga kababayan ay talagang napakahirap ang buhay. Kaya yun, kinukumusta lang natin, inaalam-alam natin yung mga sitwasyon, kalagayan nila. Pero alam kong alam nyo yung kalagayan nila pare-parehas talaga. Dahil ang asa-asawa lang nila, yun yung routine ng buhay nila. Pinaka uh, tradisyon nila mga kababayan. Pag sila nag-asawa, ang babae talagang nasa bahay lang, mag-aalaga ng anak. At si tatay po ang uh, <coughs> maghahanap buhay. Although masisipag din sila mga kababayan, kaya lang ang problema talaga, kulang sa kaalaman. Kaya hirap.
makabangon, no? Dahil malayo sa school. Pero sana magkaroon ng programa na matutukan, maturuan sila sa pag-aaral para maging uh, mabuksan yung kaalaman para maging maayos sana ang buhay. Pero eto ang layunin ng Daddy Frankie sa ngayon, mga kababayan, ay yung maabutan man lang sila ng kaunting tulong, mabawasan yung hirap na kanilang dinaranas. Ate, marunong ka na magbilang ng pera.
Oo, sir.
Okay, so bilangin natin. One. Bilangin mo.
Two.
Ilan na yan?
One five pa lang, sir.
One five lang. Okay.
Two thousand, sir.
Ilan na?
Two. Two five.
Okay.
Tres mil.
Ilan na?
Quatro sa dito, sir.
Ha?
Quatro, sir.
Quatro. O, mano aminan?
Five thousand. Five thousand, sir.
Five thousand. Sana makatulong sa inyo yan.
Oo, sir.
Anong, anong unang-una mong bibilihin?
Bigas, sir.
Bigas. O, damihan mo yung bigas.
Oo, sir.
Tsaka yung uulamin ninyo, ha?
Oo, sir.
Par ay, bangon ka, ate. Kuya, bangon. <coughs> Yan. Okay ka lang? Ha?
Oo, sir.
Okay lang?
Oo, sir.
Oo. Anong masasabi ni ate at nakatanggap ka ng blessing biyaya sa araw na ito?
Thank you, sir.
Mm. Thank you kay Lord.
Thank you, King Lord, sir.
Mm. Lagi tayong magpe-pray, ha?
Ah, daiga. Oo, sir.
Okay. Sana pagdating na asawa mo, mamalingki kayo, bigas, tsaka gamot mo.
Oo, sir.
Kung pwede, pa-check up ka sa center para mabigyan ka ng tamang gamot. No?
Oo, sir.
Mahirap kasi mga kababayan, nadatnan namin, hinang-hina siya eh. No? Although ngayon, medyo nabuhayan siguro dahil meron silang ano, kita naman natin na wala silang kapera-pera. No? So ayan, maraming maraming salamat ate. Ano pangalan mo ulit?
Marina, sir.
Ah, Ate Marina, i-upload namin to sa YouTube, Facebook. Okay lang?
Oo, sir.
Okay. So, sige. May mga bahay pa dyan?
Meron, sir. Diyan sa
Meron pa. Although alam ko mga kababayan, pagka napuntahan mo ang isang tribo, ah, halos magkakamag-anak yan. Iisang grupo yan, talagang magkakalapit, no? Kagaya yung unang napuntahan namin doon is, tiyuhin mo ba o pinsan?
pinsan lang, sir.
Pinsan na. O, sige, sana makapunta pa tayo. Maraming maraming salamat mga kababayan. Magandang uh, buhay po sa atin lahat. God bless po. Thank you po.